Sigurado ko. Ha?
Ay, bigay mo sa kanya to?
Kasi ngayon, ang usapan namin sa cellphone, mag, ah, papaabot ko kung sino makikita ko, eh ikaw at, at nakita ko. Kaya ikaw na mag-abot sa kanya.
O sige.
Kasi may lakad din ako eh.
O sige, sige.
Ha?
Ako na lang ha.
Bahala ka dyan ha. Oh.
Salamat, salamat. Ako na lang bahala.
O, sige, sige, dito na ako, dito na ako ha.
Sige, sige. Okay, okay.
Dito na ako.
Ayos. Kakapera ako. Sakto, may birthday. Tagal ni Papa Toto. Hintayin ko na. Mga ilang minuto lang yan. Nandiyan na yan. Tagal ah.
At, at,
Uy, uy. Nakagulat ka, Papa Toto ah.
eh, tatago ko sa syota ko eh.
Huwag ka na siya.
Tatago ko eh, kasi baka mamaya eh, lubugin na naman ako ng mga babae dito eh.
Di, kasi si ano eh. Si Tropa.
Sino tropa?
Yung nakaraan tropa natin.
Ah, si Toyong!
Oo, si Toyo.
Ay, oo!
Sabi ko sa'yo si Toyong eh.
Si Toyong! May inaarbor ako dun eh! Gago nga eh!
Ito nga sabi raw ni Toyong, nagbago raw.
Oh,